Doc, sabihin niyo na lang po sa amin kung may pag-asa pa pong gumaling si Billy.
Her chances of a full recovery depends on a lot of factors, gaya ng severity ng apraxia or extent ng brain damage niya.
Ano ibig sabihin, Doc? Na hindi na makakabalik sa normal yung anak ko?
Hindi po, sir. Sa katunayan, may mga cases na nagkaroon ng full recovery ang ibang mga pasyente na may apraxia. Kung uh, magkakaroon ng early intervention and uh, consistent high-quality rehabilitation therapy, mas mag-i-improve ang chances of recovery ni Billy. Importante rin ang strong support system, pati na rin ang motivation ng pasyente na mag-undergo ng therapy para bumuti ang lagay niya.
Leon, tatagan mo yung loob mo, ha? Pagsubok lang to. May awa ang Diyos at malalagpasan din natin to.
Paano kung hindi na makabalik sa dating anak ko? Kasalanan ko ang lahat. Kung hindi kami nagtalo, hindi dapat masasagasaan si Billy. Masama akong ama dahil yung huli pa namin pag-uusap, puro sama pa ng loob na nasabi namin sa isa't isa. Paano ko siya haharapin ngayon? Na ako mismo ang may kasalanan kung bakit siya nagkaganyan. Ang hirap para sa akin na makita ko ang anak ko na nahihirapan.
Pagsubok lang nga ito, Leon. Malalagpasan din natin to bilang isang buong pamilya. Nandito lang ako. Hindi ko kayo pababayaan hanggang gumaling si Billy.
Salamat. Salamat.
Para ko na ring anak si Billy.
Hindi ko siya iiwan. At lalo nang ikaw. Leon, hindi kita iiwan. Lalo na ngayon kailangan mo ng kadamay. Mas kailangan mo ng masasandalan, Leon. Magiging mag-asawa na tayo. Diba? Kaya nandito lang ako hanggang malagpasan natin to. Kasama mo ko, kadamay mo, hanggang malampasan natin tong problemang to. Tayo ang magiging lakas ng isa't isa. Hanggang gumaling si Billy, hanggang makabalik siya sa atin, ha?
No. No.